Ragazzi, dito tayo mamumulo, magda-dumpster. Ayan. Yung ating mga project. Meron tayong na-recruit.
Ang sabi,
Ayun, may nauna na. Huli na tayo.
kaya, tingin ko nga,
<laughs> Oh, ayan. Ayan.
ay maganda siya dito yung mga ano, yung mga gamit.
Ayan. Mga gamit.
Ano,
Ewan ko lang kung may mga gamit.
oo,
Hindi ko pa na ano kung may mga gamit silang.
maraming mas nasa loob.
Ayun na yung basuriero sa, sa ano oh, sa unahan. Nag sinusun ano na nila. Yan nga. Ito pera sa Arts oh. Yan oh. Oh. Yan.
Ay, ito pwede
Ayan, kay Lulu. Ah, sabi. <laughs> Ayan, ipapakain sa mga alagang mga kapusa-pusa. Hindi, may plastic dyan. Na ano, i-separate mo. May plastic akong dala.
Ay, yung pinaglagyan ko ng ano kanina.
Hmm. Ito. Ito, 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 ito. Ito. Yan. Ma. <laughs> Ayan! <laughs> Ayan, di ba nakakatuwa?
Tumawa! Huwag kang
May, hindi, may plastic pa dito. Ito, dito. Ito, ito. Yan! <laughs> Ito, Arch, oh. Oh. Ito, ito, para sa daga. Oy, kunin mo na yan. Pwede yan nating i-juice. Oh. Oh, di ba? <laughs> Tawa na ng tawa. First time yung mag-dumpster, ha? Oh. Oh.
Ay, ito, Army, puro lahat ito kanina.
<laughs> Hindi na. Ayan nga, oh, sabi ko sa'yo, pwede yan lahat sa, sa, ayan.
Yan, sira, mga sira.
Hindi, slice mo na. Ay, pwede.
Mga, mga ano, talagang,
Yeah. Pwede kasi yan. Ayan, ito, ito, ito. Oh, maganda pa, oh. Yung strawberry. Wala akong guwante.
nandito oh, ibinulsa ko.
Ito, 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 ito. Meron ako. Magalaw kasi minsan at yung ating mga viewers eh, magrereklamo sa ating,
No, wala si Ryan.
ah?
Ano na, malambot talaga sin. Ah, Army, ano,
Ay, hindi. Ah, hindi.
No, no, hindi.
Oo, pwede yan.
No, no, no.
pwede, maano, ma, malambot.
Ito, Army, ah.
Ala, ayan, pwede pa yan. Nakain ito yung ano?
Hindi.
<laughs> Oh, may nauna na sa atin, sabi ko sa inyo eh.
Tingin ko nga.
Ay, pwede pa ito, oh. Sabi ko sa inyo, pwede yan. Eh, gawin nating Macedonia. Ilagay mo dyan.
Ito, Army, oh, sibuyas.
Saan? Ayun, sibuyas. <laughs> May nauna na sa atin.
Ay, okay lang tumubo na siya.
May okay na yan. Okay lang yan. Ito, nakain ito yung ano.
Oo. Dito ko na. Pag,
Yung mga dahon na yun, Arch, hindi yan sila nakain ng ganun.
ha?
Sabi ko na lang, ang, ang gagara ng suot. <laughs>
Ay, ito.
Saan?
Itong kahoy na to.
Ayan, sedan. <laughs> Ay, imagine mo kanina eh.
Ano yun sa, pwede sa Kunilyo?
Si, sa Conejo, oo.
Oo, doon.
Tapos may ano pa kaya na, may mga, ano nga gaya?
Ayan.
Yung maliliit yung daga.
Ah, ito, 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 ragazzi. Yan, oh. Hmm. Ayan, fragula, pwede pa ito. Sabi ko sa inyo, pwede yung fragula. Huhugasan natin ito.
Tingin lang kayo sa amin ah. Madami yatang nauna.
Ay, pa. Madami nang nauna.
Na nag-ano.
Ay, pangit na ito.
Pangit na.
Mayroong ma... Pa, ay, sana okay pa ito kasi nga hinugasan ko sa... Ay! Eh, ano daw ni Luisa? Eh,
Torta?
Marmelata?
marmelata.
Ah.
Cheesy. Pwede nga ito yung marmelata. Yan o. <laughs> Pwede itong eh, ano, eh, strawberry jam. Mm-mm. Ayun. Ito. Yan o. Madurog pati yung ating ano. Ayan dyan, Arch. <laughs> Ayun, Arch, oh, para sa ano, yan. Oh, bibilhin mo pa yan na ipakain sa mga kahayup-hayupan.
Oo, oh, kaysa bumili ka pa.
Ba? Mm-mm.
Diba?
Yan, oh, damit siguro yun. Oh, kaya lang, hmm, hindi na mga, yung sa ukay-ukay yan galing. Ah, may nauna na sa atin.
Una, una.
Yan, oh.
Oo.
Oo, kasi hala.
Sabi ko sa inyo, eh, dapat kanina tayo.
Hala, halata, ano, na may mga...
Ayan. Ayan, oh. Oh. At magprulato tayo doon. Mag
Ito kayo, ito, kina, kinukuha mo, Arlene?
Sisi.
Oo, oo. Yung malalaki.
Oo, yung
Hmm, malalaki.
kahit na ano. Oh, ito, oh. Yan, oh. Hmm. Halo-halo na doon. Ay, ayun. <laughs> Ay. Ito, ipapakain sa ano, bebe. Hugasan mo lang ito ng bonggang-bongga. Oh. Palitan mo na ng ano. I- isilagay mo na sa loob. Lagay mo na kayo sa loob. Ayan. <laughs> Ayun. Madurog na yung, ayan. Op.
At, at tas hati kami ni Connie.
Oh, hati kayo ni Connie dyan.
<laughs>
Oh, ipapakain sa... Ah, ito, Arts, oh, ensalata. Buksan. Pakibukas sa...
Sandali lang.
Ah, eh, bakit isa yung gloves mo?
Okay lang, walang problema.
Sorry naman isa. Ako isa.
Ay, hindi, may hawak akong cellphone eh. Ipa-slide natin.
Okay na yan. Baka makalat pa.
No, hindi. Ipag ganun lang natin, no? Hindi natin ikalat.
Para makita mo.
Yan.
Ayun.
Binutas na.
Grabe oh, yung ano oh. Ito hindi nito nakain yung ano. Ito.
Okay na.
Parang iba yata.
Para ano siya? Ano, ano siya?
Ano yung, yung parang prezzemolo.
Oh, may talong. Yan, Arso, tingnan mo yung talong. Kung iihaw ka bukas, pwede mong ihawin. Yan! Oh, pwede. <laughs> Itong mga mangbabasura na ito. Ah.
Oh, may mela oh.
Ayan.
Ay, sira.
Ay, pera.
Pinapakain mo sa ano pa? Hindi na.
Ay, oo. Ayan.
Pwede sa ano mo. Tanggalin mo na lang yung ano niya.
Oo. Asan na yung ating strawberry?
Ay, may ano.
<laughs>
Nakalibre ka ng pakain mo sa alaga mo.
Oo, libre na yung pakain mo sa mga daga-daga, aba. <laughs> Yun talaga doon sa supermarket, yun yung maganda. May nauna na, may nag-ano na kasi, may naghalongkat na, wala na. Nahuli tayo. Dapat kasi mga alas na.
Yung pagdating namin, sakto na ano eh.
Nung kanina, nung pag-alis nila, oh.
Ah?
Yung pagdating namin.
Pwede itong eh, hiwain at saka i-juice. Ayan o, yung half nito, meron itong laman. Meron niyang laman. Eh, ano natin. Ayan. Ito, Ars, ayaw mo sa ano?
Saan ang dami na, ate?
Ito, may balot pa, oh. Ayan, parang,
Wala. Mapait na yan pagka ano.
hindi, ito, pwede rin i-juice. Matigas pang kamatis. Ito, yung karchope talaga.
Ma, karchope, ma, ano ka?
Oo.
Matusok.
Ito, balinghoy. Matusok. Oo nga.
Oh, masakit yan.
Yung karchope yung nakuha ko nung kailan yon. Marami. Ito, balinghoy.
Siguro ang Papignano at saka ano, yung, oo, doon.
Ay, marami daw doon.
Talagang, kasi malaki yun eh.
Mas marami daw sa Papignano. Marami daw nakuha. May, marami doon na kumukuha.
Ah, mga nakuha.
Mm, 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 mm. Mm. Dapat is, dapat kanina pa tayo nagpunta.
Nagpunta.
Ay, kumain pa tayo eh. Mm. Yan. Ito, oh, kamatis. Ah, ito, carrots, Ars. Ito, ito, kakainin nila. Yan, oh.
Yung ganito,
Mm.
Ayun.
Mm. Carrots ka.
Arlene, ito?
Mm. Ay, ano, ano ito?
Hindi.
Ay, oh, papaya. May, naku may nakuha akong papaya na okay pa.
Zucchini kasi hindi.
Ayan. Ayan.
Sira yung zucchini.
Kamatis. Alam mo ko ang ginagawa ko nito, gino-juice ko. Yan, Ars.
Yung alin?
Tanggalin na lang yung ano niya, pwede naman, di ba?
Si, oo. Gisahin yan at saka ano yun sa itlog. Naku, masarap yan.
Ay, yung kamatis talaga na over.
Saan?
Oo, ano na yung kamatis.
Ayan, pepperoni. Pwede pa? Oo. Lambot na. Ayan, may part ng saging. Ay, saging. Kamatis. Oh, pwede yan.
Ba't di mo kinuha Army yung ano, yung
May papaya.
Alam mo ba, pwede itong i-ano, yung isugo.
papaya?
Meron ako sa freezer na niyan. Eh, dito, wala.
Ano, maano na talaga, over.
Overripe na?
Oh.
Alright na.
Ito oh, si Trioli.
Nakain yung ano niyan?
Pwede to, Arlene?
Masyado na malambot eh.
Oh, ayan. Ano pa? Ang <laughs> dami na yung nakuha. Ah, ito oh. Oh. Sa, sa sinigang. Sa mga ano-ano. Ay, nako, marami. Ito pa oh. Ay, hindi.
Ano, zucchini.
Pangit na.
Hindi daw kinakain ng ano.
Kini. Ah, hindi kinakain ng ano? Ng tawag nun. Ano nga tawag nun, Ice?
Ah, porcellini d'India.
Porcellini di India. Hmm. Okay. Ganito lang ito, ragazzi, ha, ka, kagulo dahil nga, ah,
Ang dami, oh.
saan? <laughs> Ang dami daw doon.
Arlene, grabe, oh.
Ha? Saan?
Si Trioli.
Ah, Cetrioli.
Hmm.
Ah, pumili ka na lang ng ano, ng, ay, oh.
Yung kay, dun sa daw sa ano niya, sa alaga.
Oh, pero hindi nakain ata.
No, si Trioli kinakain daw.
Ah, sige, kinakain ito, Arch?
Citrioli?
Oo.
Pipino, oo.
Pipino, ay, oh. <laughs> Paano natin?
Kinakain ng kanyang.
Ay, another plastic pa.
Dapat,
<laughs> Ipasok mo na doon, may plastic pa sa likod.
oh. Oo.
Ha? Oh, di ba? Ito. <laughs> Ay, nakaka. Ano ba yan? Ayun, oh.
Yung si, yung si Trioli, kakainin ng alaga mo. Dadalhin ang dami, ang dami niya, Arlene.
Ang dami, Arch, oh.
Kung dadalhin mo lahat.
Oo.
Kasi kaysa naman bumili ka pa, no?
Oo.
Piliin na lang yung...
Oo, piliin na lang.
Hmm.
Tsaka ito, pwede pa ito. Magawa tayong macedonia. Hindi kaya, ah, ano yun nila yan? Kakainin nila ito. Hindi ko nakita yung video. Ayan, ayan. Oo. Napakain namin sa daga. Kukunin. Oh, yung mga sira-sira na ano.
Kamote kaya. Ayan oh, pwede pa oh. Istalya siguro ito, no. Yan oh, talyahin ito oh. Yan oh, kamote. Eh ano lang.
Dami, oh. Imagine that, na anda ang bilis masira ang kanilang mga paninda, no?
Mm, mm, mm. Ito matitigas na ano. Pakain sa, sa ano nga, sa pusa, ah, sa pusa, ah, kuneho.
Kunilyo.
O si Connie, asos, sabi ko nga sa kanya, pag wala siya, ah, siyempre Saturday nandito na ako, ako kukuha, kunin nila ng linggo.
Mm.
At least libre na yung ano nila, kahit ganitong ano kukunin ko dahil nga kasi ipapakain sa mga alaga.
Ipapakain sa ano? Kaysa bibilhin pa.
Hmm. Imagine mo, twenty euro pa yung ma-save nila sa isang linggo.
Kaya, pwede na to.
Ayan. O yan yung ilagay mo sa ilalim kasi mabigat. <laughs> Oh. <laughs> Nag-enjoy na yung isa doon.
Arlene!
<laughs> Ah, ito.
Arlene! Isang buwan.
<laughs> Oh. Ay, dapat ayusin natin. Oh, ako na muna magdala niyan.
Itong, ito, ito sila.
Oo, ito, ito, ito. Ako, oo, dalhin ko.
O, sige, at ako maghihila.
Dalhin. Oo, oo.
No, i, i, no, dahil nagbibideo ka, yun na lang sa'yo. Kasi mas madali.
Ah, siya ba bene? Oh, okay, okay, grazie.
Kaysa itong, ako na itong magbitbit.
Ah, ano pa ito? Mabigat na yung aming dinadala. Ito, pwede pa ito. Slicein lang natin yung ano. Kukunin lang natin yung sira at i-juice. Yan. Hmm. Ah. Magalaw pa rin ba tayo? Hindi pa natin na-install.
Ayan.
Yung ating kasama doon. <laughs> Yung bagong-bagong recruit. <laughs>
Dito, Arlene, kinakain ng ano nyo, hindi? Hindi ko alam. Ay, hindi na, hindi pa nakalasa.
Ayan, R C na. Hmm. Ano yung nakuha mo dyan? <laughs> Aba, may pepperoni.
Oh!
O, may ihawin ka bukas. Hmm, bibili ka pa niyan? Hmm, nako. Ayan, oh, sayang. Oh, nab- ayo.
Arlene!
Ay!
Itanim mo ko yung buto sa inyo.
<laughs> Oh, ano, oh, mahal yan.
Meron na rin ako niyan dito.
Yung Cordibo, eh.
Ganyang kalaki ano.
Oo.
Diba?
Nakuha na ako ng ganyang kalaki na.
Kasi?
<laughs> Dito rin.
<laughs> Ah? Yan, oh, pwede ito mag-Macedonia tayo. Dali.
Pero walang naniniwala na tayo. Ano, ay, ibig ko sabihin dahil kita nila hinahawakan mo yung video.
<laughs> Oo.
<laughs>
Yan.
Oo nga, ah.
Oh, ayan. Eh, ano, pwede pa yung ano, eh, ano daw ni Luisa, eh, eh, tawag nun?
Ate. Ito.
Eh, marmelata.
Marmelata?
Madurog-durog na yan. Dadaanan naman ng basurero ito, ragazzi, huwag kayong mag-alala. Kahit ganito ito ka, ka, kagulo, magdadaan yung tagalinis dito. Ando na sa dulo, oh, nung naglilinis. Ayun na, oh, nakuha na nga nila. Naunahan na tayo. <laughs> Ano ito dito? Ayun, Arts, oh.
Mm.
Ay. Ito, oh.
<laughs>
<laughs> Wag.
Ay.
Saan? Pagtapon na ng basura, ah.
Binulatlat na. Masaklap pag nakarating dito yung AMSA.
Ayan.
Magagalit din sila sa atin.
Ito, Arts, oh.
Ay, lagyan mo na dyan. Mamaya na ayusin ni Arlene yung iuwi niyang ano.
Oo. Ayun, ay, ito na. Ay, sus, pumasok sa loob. <laughs> Ayun.
Puno na itong
Ala, puno na yung ating karelo. O, paano hindi pa tayo nakadating sa dulo?
Para
O, ayan na. <laughs> Na. Ah. Ito pa, oh, hindi nyo ito nahalungkat. Ayan, oh. Ayan, ayun, ayun. Ayan.
kamatis ako nakuha. Ne? Sira.
Pwede pa maanuhan yung kabila. Pwede pa.
sirang-sira na ako, durog na.
Ah, ano na yung ano?
Turog na.
Yung gilid dito.
Mm. Slice mo ng kalahati yan at saka ano.
Sana pala may dala ka dito poltella, no?
Ah, na.
Kaya nga, oo, talyahin na.
Kukunin? Hindi na.
Mm.
Yeah?
Huwag na daw. Ay, ano yun? Oh, yeah.
Parang yung hindi yata verdura doon.
Saan? Si, si, si.
Sa banda roon.
Verdura yan. Itong side na ito, sa left side, lahat yan is ano.
Ah, verdura.
Oo, verdura at saka lemon na ito, hindi. Hindi. Mm. Yan. Itong side na ito, oh, ano na yung mga nakuha <laughs> nyo? Oh, puno na. Ha. May pagkain na yung mga alaga at yung mga nag-aalaga. Ayan. Ayun na, yung, yung truck ng basurahan. Ano?
Na, naunahan
Mm. Yun nga sa dulo, hindi ko mano, baka may mga isda rin doong tinatapon.
Ah, <laughs>
Eh, syempre doon yung isdaan sa dulo. Eh ngayon, tuwing punta ko dito, mga ganitong oras na, ayun, may nag, may nakapag, oo, oo, oo.
may mga naka, ano na. Mm-hmm. Anong oras na talagang ano niya?
May una.
Alas tres.
Mga alas tres siguro. O yung mga alas dos, diba usually gano'n naman sila. Avocado, pwede yan. No, pwede yan.
Wala, sira.
No, pwede yan.
Durog na, Arlene.
Sis, hindi. May una yan sa, sa, sa loob.
Durog ko. Tingnan mo ko.
Tingnan natin. Itapon na lang natin pagdating sa, tingnan natin ha. Ayan, oh.
Okay, anting, ano mo, sabi ko, <laughs> mama.
Hmm, lagay mo dito.
Malambot lang pala siya.
Si, malambot lang siya.
Lagay mo lang.
Ma, eh, wag mo i-anuhin, wag mo.
Ah.
<laughs> Oh, malambot natin.
I-ano mo, i-shake, shake, shake mo.
Oo.
Huwag mo na anuhin, huwag mo nang buksan.
Yan oh. Ayan oh. Oh, okay yan. <laughs> Sabi kasi, wag.
Huwag mo nang buksan.
<laughs>
<laughs> Huwag mo nang... <laughs>
Hmm. Mabigat na yan.
I-shake, i-shake, shake, shake mo. I-shake, shake, shake.
<laughs> Shake, shake. Ito, Arts, oh. Ah, may...
Ano, may tago na kasi yung
Ito.
Nasa sahig lahat ng sa akin.
Ah. Ito, ano ito, Arts?
Ano so? Para siyang singkamas, ano?
Mm-mm.
Nasa sahig naman na army?
Ha?
Nasa sahig na?
Ah, okay na. Huwag na. Nasa side na. Ano ito? Parang ano itong Arts? Kinakain ba ito ng ano mo? Hindi ko alam ito kainin eh.
Alin? Ay, hindi ko rin alam.
Paano ba ito kakainin?
Ay, luluso. Wag na wag na army. Hindi ko rin alam yan.
Hindi ako.
Ay, luluso. Lalo naman ako.
Kaya nga, ay, ako, gusto ko nga i-try.
Ay,
Sige, kunin ko. Kunin. Lagay mo dyan. Wala nang lugar? No.
wala na.
<laughs> Puno na.
Oh,
Baka radish ito, Arch.
Asin?
Ayan. Punong-puno na. Ay, grabe. Hindi na kaya? Punong-puno na eh. Mabigat na yung ano ni Loida.
magsawa ko ninyo mo.
Oo.
May matanda din doon. Yung, ba, yung bata. Kaya tanongin yung
Oh, yan. Oh. Oh, oh, oh. Oh, i-slice natin yung dulo niya. I-ano lang.
sabi.
Ay, yung avocado. Ay, tinapon nila yung ano, oh.
Ah, mertili.
Mertile. <laughs> May mertile. Ito yung, ito yung pagkain ko. Bakit? Oh, eh, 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 ano lang natin yung dulo. Mabigat na itong ano mo. Ay siya, tutulungan kita.
Ako na, ako na, ako na, ako na muna.
Ah, ah.
Ate, concentrate mo yung ano.
<laughs> Concentrate. <laughs>
Pag,
Concentrate talaga. Ah, lemon. No, dorog.
Hindi daw mapulot. No, wag na, mapait.
Ay, mga fragula, oh.
Mapait na yan pagka ano.
Hop.
Kasi parang na ayaw.
Oh, dragon fruit. Oh, ito, Arch. May, may ano pa. Ay, ito, Arch, oh, karote. Carrots, oh. Pwede pa. As in, pwede pa yung...
Ay, favorite ng kunilyo mo yan. <laughs>
Ito pang maganda. As in, pwedeng kainin.
Ang sasakyan ko pa.
Ah. Yan.
Ay, oh, maayos pa nga.
Ay, ito. Ay, di, lagyan natin fragula. Hmm.
Nandito, oh.
Army, oh, perfect yung ano, oh.
Yan, perfect. Saan? Patingin.
Ay, hindi siya totally perfect, pero may damage siya.
Per ah, pero oo. See, okay lang yan.
Mm.
Perfect, but there's a damage. <laughs> Ito, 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 ito. Another plastic pa ata, Art, sa likod meron.
Wala na, ubos na yung plastic doon.
Ah, sige, ubos na.
Uh-huh.
Oh, dito mo na ilagay.
Ma ayan, yan, yan, yan.
No, masyado na mabigat yan.
Sa sabi siguro, pambira na mo, namumulot ng basura, naka-iPhone fifteen Pro Max.
Ano gagawin ba dito?
<laughs>
No, alam mo, tingin sila sa atin, hindi sila naniniwala na yung parang ano,
Hanip. Arch, oh! Ay, Lloyds! Oh! Wait ah.
aka, akala nila, aka, akala nila, ano, ibig ko sabihin ay mga, alam mo na.
Oh, oh. Ano? Ito, ito, ito. Mm, mm, mm.
Mm.
Ay, Arch, yung ano, Arch. Yan oh, yung pavi, Arch, marami pang. Ito yung nilakot kanina sa pansit, yung iba nito yung nakuha nung ito, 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 ito. Yan oh. Oh.
Ay, makakasalubong na natin ang pansa, oh.
Hmm. Ay, makakasalubong na natin yung, yung basurahan.
Oh, minsan,
Mm, wag muna. No. <laughs> Namumulot pa kami eh. Oh, <laughs>
Ito na, para isa.
sige na. Nandyan na yung basura. Pupulutin na ito ng basura. Dali. Ayan, may broccoli. Oh. <laughs> Tatlo talaga tayo dito. Ay, oh, mahirap.
wala, ano na?
Hmm.
Wala na, ano siya.
Meron na siya. Meron pa sa ilalim.
Dapat.
Kaya lang nandun na.
No, kung saka baka pagka ano, magagalit sila, titingin na.
Makipag-agawan na tayo sa basurahan. Ay, tayo na. Andiyan mo na. <laughs> Ah, oh, ayan na, ragazzi, yung naga
Mm.
Ira, ay dito na yung isda, Army, oh.
basura. Ha?
Isda na yan, di ba? Oo.
Ay, hindi. Hindi ito isda.
Ano yan?
Mga olive ito.
Kasi,
Mga oliva. Ayan.
oh, yun, oh, yung puti styro na yun?
Ah, hindi. Mga oliva ito. Mga ano. Ay, maraming clementine, ragazzi!
Ay, ang daming aransya, oh.
Dali, arancia! <laughs> Ayun, oh. Ay. Yan.
Doon na saan.
Ngayon, maunahan tayo ng basurahan. Ayan! I-juice natin doon sa mga bata.
Oh, dito, dito.
<laughs> Dali, dali. Ay, kunin na lang natin, Ash, yung pangit. Tapos dito na natin yung, ano.
Ha?
Alam, bit-bitin mo yung ano.
Si, oo. Bitbitin na natin kasi nandyan.
Ari, gini, oh. Bota, oh. Ito, bota, oh.
Ayan, yan. Ayan, yan, yan, yan. Ayan, yan, yan, yan. O, ayan, piliin natin doon. <laughs> Bitbitin na natin. <laughs> Nandyan na yung basurahan. <laughs> Yung basurero. Ayan. Mm, tuwang-tuwa na naman si Luisa na to at may juice na naman siya. Mm. Tatalyahin lang yung mga pangit na yan. Yan.
Halos naman pala lahat eh.
Halos.
Inilipat mo pa.
<laughs> Kaya nga, sabi ko sa iyo eh, almost okay naman lahat. Oh, yan oh. Oh. Yan pa sa kabila. Ako na, na, na. Yan, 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 yan. Oh, grabe. Isang, isang box ng juice.
May, naka, may nakaba, nakabalot pa nga eh.
<laughs> Oo, nakabalot pa yung iba. Oh, ayan, oh, ragazzi. Ay, ka. <laughs> Yan. Mm.
Si Luisa. Ay, si ano, si Luisa.
Mas maganda.
Ha?
Eh?
Hindi sira talaga, oh.
Si?
Ay, oo.
Oh, ayan.
Oh.
O, ilagay mo. <laughs> Ay, paano natin ito madadala?
Paano natin iuwi?
<laughs> Ay, tawa na tawa. Sabi na naman siguro. Sorry, ragazzi, ha. Natutuwa lang kami sa aming na, na, nadatnan ngayon. Ibaba na muna siguro. Ay, may sibuyas pa. Hmm.
Andiyan na sila, tayo na. Bitbitin na natin.
Oo nga, nandiyan na yung...
Paano natin to?
<laughs> Ay, ngayon, mamroblema tayo kung paano natin...
No, ilagay na dito. Tapos pag-anuhan na lang natin.
Ah. Ayun.
Pag uh, bitbitin natin dalawa.
Oo. Ay, yung avocado?
Ilagay mo sa iba. No, hindi naman. Basta wag lang ano. Wag lang yung ibabagsak natin.
Ah. Ayan, ragazzi, grabe. Ang dami.
Yun ang problema natin nung natin madaming ito.
<laughs>
Kasi hindi naman natin ito mabigat.
Ayun na nga, sabi ko sa iyo eh.
Dapat pala, ito inilagay natin dyan sa ano.
Oo. Oo. O, itabi muna natin doon sa kabila ito.
Ayan na yung ano.
Oh, ayan.
<laughs>
Oh, <laughs> itabi muna natin doon. Hmm. <laughs> Arlene, andiyan mo na! <laughs> Andun na yung, andyan na yung nag, nag-ano ng basura. Ay, siya ragazzi, ciao ciao na tayo. Ayusin muna namin itong aming mga nakuha dahil darating na yung truck ng basura.
Dito, ipatong natin dito.
Okay, ciao ciao. Alla prossima.